Gemini, naranasan mo na bang magising mula sa parehong panaginip ng paulit-ulit, na pakiramdam mo'y may sinusubukang ipabatid sa'yo? Paano kung sabihin ko sa'yo na ang panaginip na ito ay may lihim na kayang baguhin ang iyong buhay magpakailanman? Ipinapadala sa'yo ng uniberso ang isang mensahe, at kung makikinig ka ng mabuti, maaari ka nitong gabayan patungo sa pag-ibig, kayamanan, at kaligayahan na hindi mo pa naisip. Manatili ka sa akin, dahil ngayong araw, ang iyong paulit-ulit na panaginip ay magbubunyag ng nakatagong landas patungo sa iyong kapalaran. Ang matutuklasan mo ay maaaring ganap na baguhin ang iyong buhay. Handa ka na ba? Maligayang pagdating, Gemini Souls. Kung paulit-ulit mong nakikita ang parehong panaginip at nagigising ka na may kakaibang pakiramdam na hindi mawala-wala, hindi ka nagkakamali. Hindi basta-basta nangyayari ang mga panaginip na ito, mga mensahe ito mula sa uniberso, maingat na inilaan para sa iyo. Ang iyong kuryosidad, ang hindi mapakaling isipan, at ang iyong dual nature ang nagdala sa iyo sa mismong sandaling ito, kung saan handa na ang kosmos na ibunyag ang mga sikreto tungkol sa iyong buhay, iyong pag-ibig, at iyong hinaharap. Sa kulturang Filipino, naniniwala tayo na ang mga panaginip na paulit-ulit ay may dalang babala, pagpapala, o oportunidad na hindi dapat balewalain. Ngayong gabi, tutuklasin natin kung ano talaga ang ibig sabihin ng iyong mga panaginip, paano ito nakaugnay sa iyong kapalaran, at ang maliliit na ritual na makakatulong para ma-align ka sa uniberso. Bawat simbolo, bawat paulit-ulit na detalye sa iyong panaginip ay may dahilan, Gemini, tinatawag ka na ng iyong kaluluwa, at panahon na para makinig. Pangunahing mensahe, pag-unawa sa mga panaginip. Gemini, ang iyong paulit-ulit na panaginip ay higit pa sa simpleng larawan sa iyong isipan, mga bulong ito mula sa uniberso, na nakikipag-usap sa iyong kaluluwa sa isang wika na tanging puso mo lamang ang ganap na makakaunawa. Marahil ay napanaginipan mo ang parehong tao, lugar, o pangyayari, at nagigising ka na kumakabog ang puso, ramdam mo na mahalaga ang mga sandaling ito. Sa paniniwala ng mga Filipino, ang mga paulit-ulit na panaginip ay mga tanda, paalala ng uniberso, isang banayad na paalala mula sa itaas na may bagay sa iyong buhay na kailangan ng pansin, pagbabago, o aksyon. Kung nakikita mo ang tubig sa iyong panaginip, umaagos na ilog, ulan, o kahit tahimik na dagat, maaaring ito ay senyales ng damdaming matagal mo nang binabalewala. Gemini, palaging abala ang iyong isipan, laging nag-isip, nagpaplano, at nag-aanalisa. Ngunit ang tubig sa iyong panaginip ay hinihiling na damhin mo, na kumonekta ng malalim sa iyong puso. Marahil ay may desisyon kang iniiwasan, usapin na hindi nasabi, o landas na kinatatakutan mong tahakin. Ang mga panaginip na ito ay maingat na nagtutulak sa iyo patungo sa kaliwanagan at tapang. Kung sunog ang paulit-ulit na lumalabas sa panaginip mo, ito ay babala at paanyaya sabay. Ang apoy ay simbolo ng pagbabago, Gemini. Sa mga pamahiin ng Filipino, sinasabing ang biglaang apoy o mga baga sa panaginip ay maaaring magpahiwatig ng pagbabago sa kapalaran o mahalagang aral sa buhay.
Nais ng uniberso na sinunog mo ang mga bagay na hindi na nakakatulong, lumang gawi, toxic na relasyon, o limitadong kaisipan. Magbantay sa paligid at sa iyong instinct, dahil ang apoy sa panaginip mo ay salamin ng enerhiya sa totoong buhay. Ang panaginip tungkol sa paglipad, Gemini, ay may espesyal na mensahe. Hinahangad ng iyong isipan ang kalayaan, pakikipagsapalaran, at mas mataas na pag-unawa. Sinasabi sa iyo ng uniberso na handa na ang iyong kaluluwa na iangat ang sarili sa mga limitasyon. Sa paniniwalang espiritual ng mga Filipino, ang panaginip ng paglipad ay simbolo ng gabay mula sa mga ninuno o espiritu tagapangalaga na hinihikayat kang yakapin ang iyong tunay na potensyal. Huwag ipagsawalang bahala ang mga bisyong ito, paanyaya ito na pumasok sa buhay na nakaalin sa iyong kapalaran. Ang paulit-ulit na numero, pintuan, o salamin sa iyong panaginip ay may kahulugan din. Ang salamin ay hinihiling na magnilay, tignan mo ang iyong sarili, Gemini, hindi lamang ang panlabas na anyo kundi ang iyong panloob na sarili. Ano ang tinatago mo kahit sa sarili mo? Maaaring lumitaw ang mga numero na mahalaga sa pagpapalaganap ng kabutihan o gabay, ito ay maaaring iyong maswerte na numero para sa kasaganaan o hakbang patungo sa pag-ibig at oportunidad. Ang mga pintuan ay kumakatawan sa mga pagpipilian, oportunidad, o landas na naghihintay sa iyo. Pansinin kung aling mga pintuan ang lumilitaw, paano ang pakiramdam mo tungkol sa mga ito, at kung nag-aatubili ka o naakit. Ang uniberso ay nakikipag-usap sa iyo sa pamamagitan ng mga simbolo, Gemini, at bawat detalye ay mahalaga. Kahit ang mga tila maliliit na elemento, tulad ng hayop, kulay, o tunog ay may kahulugan. Sa pamahiin ng Filipino, ang mga hayop sa panaginip ay may gabay, ang puting pusa ay maaaring magpahiwatig ng papalapit na swerte, ang itim na aso ay maaaring magpahiwatig ng pag-ingat o pagbabantay. Ang mga ibon ay madalas na simbolo ng mensahe mula sa espiritual na mundo. Ang mga kulay ay may emosyonal at enerhetikong kahalagahan, ang asul ay nagdadala ng kapayapaan at kaliwanagan, ang pula ay nagpapasiklab ng pasyon o agarang aksyon, habang ang berde ay kumakatawan sa paglago at oportunidad. Ang mga tunog sa panaginip, tulad ng kampanilya o maagos na tubig, ay maaaring paalala na bigyang pansin ang mga mensaheng ipinapadala kahit gising ka. Gemini, ang susi sa pag-unawa sa iyong mga panaginip ay ang pagmamasid ng may intensyon. Magtala sa journal, isulat ang mga detalye, at magnilay sa damdaming dulot nito. Madalas na inuulit ng uniberso ang mensahe dahil nais nitong tiyakin na mapansin mo ito. Ang mga paulit-ulit na panaginip ay maaaring misteryoso o nakakatakot, ngunit gabay ito patungo sa mga oportunidad na hindi agad nakikita ng isip lamang. Ang pag-ibig, kayamanan, espiritual na paglago, at kahit maliliit na himala ay maaaring dumating kapag iginagalang mo ang mga bisyong ito at sinunod ang gabay na hatid nila.
Tandaan, may layunin ang iyong kaluluwa at ang iyong mga panaginip ay makapangyarihang kasangkapan na ipinadala upang ihanda ka sa darating. Huwag mo silang balewalain. Banayad na paalala ito, itinutulak ng uniberso, na tiyakin na Gemini, hindi ka lilihis sa landas na inihanda para sa iyo ng kapalaran. Magbantay, magtiwala sa iyong instinct, at hayaang gabayan ka ng mensahe ng iyong paulit-ulit na panaginip patungo sa buhay na nararapat sa iyo. Gabay at mga hakbang sa aksyon. Gemini, ngayong naintindihan mo na ang mga mensaheng nakatago sa iyong paulit-ulit na panaginip, panahon na para kumilos. Nakipag-usap sa iyo ang uniberso, ngunit ang pag-alam sa mensahe ay unang hakbang lamang. Ang aksyon ang siyang nagbabago ng panaginip tungo sa realidad. Magsimula sa maliliit at maingat na hakbang upang i-align ang iyong buhay sa gabay na natatanggap ng iyong kaluluwa. Una, Gemini, mag-focus sa iyong paligid. Madalas na nakikipag-usap ang uniberso sa pamamagitan ng banayad na palatandaan, kumikislap na kandila, biglang lamig, ibong tumatawid sa iyong daan, o kahit mga numerong paulit-ulit na lumilitaw sa araw-araw. Sa kulturang Filipino, ang mga palatandaang ito, paalala ng uniberso, ay may malalim na kahulugan. Obserbahan ito ng mabuti. Isulat sa iyong notebook o journal. Magnilay kung paano ito konektado sa iyong paulit-ulit na panaginip. Minsan, ang maliit na detalye na hindi mo napapansin ang susi sa malaking tagumpay. Sunod, yakapin ang simpleng mga ritual na nagpapatibay sa iyong koneksyon sa uniberso. Ang pagsindi ng kandila habang nakatuon sa iyong intensyon ay makakatulong linawin ang mensahe ng iyong panaginip. Ang pagmumuni-muni sa mga simbolo ng panaginip, pag-uulit ng mga affirmations, o tahimik na pagdarasal ay maaaring palakasin ang iyong intuition. Sa espiritualidad ng Filipino, ang mga gawaing ito ay nagbibigay respeto sa nakikitang mundo at sa di nakikitang kaharian na tumutulong sa iyo na ma-align sa gabay ng iyong mga ninuno at tagapangalaga. Gemini, maglaan ng oras upang magnilay sa iyong damdamin. Madalas lumilitaw ang paulit-ulit na panaginip kapag may hindi natapos na emosyon. Marahil ay may desisyon kang iniiwasan, relasyon na kailangang maayos, o layunin na natagalan. Ang pagtatala ng iyong damdamin at pagsusulat ng iyong mga panaginip tuwing umaga ay makakatulong makita ang mga pattern at mabigyan ka ng kaliwanagan kung ano ang susunod na hakbang. Nais ng uniberso na kumilos ka ng may puso at isip. Ang manifestation ay isa pang makapangyarihang kasangkapan. Kapag natukoy mo ang gabay mula sa iyong panaginip, i-visualize ang kinalabasan na parang nangyari na ito. Isipin ang sarili mo na tinatahak ang landas na ninanais ng iyong kaluluwa, ramdam ang kagalakan, tagumpay, o pag-ibig na naghihintay. Sa pamahiin ng Filipino, ang pag-isip ng positibong resulta ay pinaniniwalaang nakakaakit ng enerhiya at oportunidad, katulad ng pagtatanim ng binhi sa mayamang lupa. Tumutugon ang uniberso sa focus at paniniwala, Gemini, kaya maging maingat sa iyong mga iniisip. Maghanap din ng alignment sa iyong mga relasyon.
Madalas, ang paulit-ulit na panaginip ay nagdadala ng atensyon sa mga tao sa buhay mo na may impluwensya sa iyong kapalaran. May mga koneksyon ba na kailangang palakasin? May mga enerhiya ba na nagpapahina sa iyo? Maging maingat kung sino ang pinapalapit mo sa puso mo. Paalala ng karunungan ng Filipino, ang paligid na puno ng positibo at suportadong enerhiya ay nagsisiguro na magiging mabunga ang iyong mga aksyon. Sa huli, Gemini, magtiwala sa iyong intuisyon. Ang mga paulit-ulit na simbolo, tao, at numero sa iyong panaginip ay naroon upang gabayan ang iyong mga desisyon. Magsimula sa maliliit na hakbang, at habang lumilinaw ang iyong pananaw, magbubukas ang uniberso ng mas malalaking pintuan. Maging matiisin at tuloy-tuloy. Sindihan ang kandila, magdasal, itala ang iyong panaginip, sundin ang mga palatandaan, at panoorin kung paano nagsisimulang mag-align ang mga oportunidad. Tandaan, ang iyong paulit-ulit na panaginip ay hindi basta-basta pagkakataon lamang, ito ay roadmap patungo sa kapalaran na matagal mo nang hinahangad. Babala ng uniberso at mga mistikal na palatandaan. Gemini, hindi lamang gabay ang ipinapadala ng uniberso sa pamamagitan ng iyong mga panaginip, kundi pati na rin mga banayad na babala upang protektahan ka. Ang mga palatandaang ito ay maaaring lumitaw bilang paulit-ulit na bisyon, kakaibang karanasan, o damdaming hindi mo maipaliwanag. Sa pamahiin ng Filipino, ang biglaang lamig, hindi inaasahang tunog, o hayop na tumatawid sa iyong daraanan ay maaaring tanda ng pag-ingat mula sa di nakikitang mundo, mga mensahe upang tulungan kang maglakbay sa buhay ng may karunungan. Minsan, ang paulit-ulit na panaginip ay naglalahad ng mga tao o sitwasyon na maaaring hindi para sa iyong kabutihan. Hinihikayat ka ng uniberso na mag-focus, Gemini. Magtiwala sa damdaming sumisiklab sa dibdib mo kapag nagigising ka mula sa panaginip o kapag nakatagpo ka ng bagong tao. Ang iyong instinct ang pinakamalakas mong kaalyado. Itinuturo sa atin ng karunungan ng Filipino na maging maingat sa enerhiya sa paligid natin. Ang mga taong kasama natin ay maaaring magpataas o magpababa ng ating espiritu. Ang mga pintuan sa panaginip ay maaaring manatiling sarado o tila nakablock, ito ay mistikal na babala. Ipinapahiwatig nito na ang ilang oportunidad ay hindi pa handa para sa iyo o kailangan mo munang maghanda bago lumakad pasulong. Gayun din, ang mga salamin na nagpapakita ng malabo o hindi malinaw na imahe ay nagmumungkahi ng self-reflection at pag-ingat. Marahil ay kailangan mong suriin muli ang mga desisyon mo o mayroong nakatago na nais ipakita sa iyo ng uniberso bago ka magpatuloy. Kahit ang pinakamaliit na detalye, ang kisap ng kandila, biglang hangin, o paulit-ulit na numero ay may dalang mensahe. Huwag balewalain ang mga palatandaang ito, Gemini. Mga banayad na paalala ito mula sa uniberso upang maglakad ng maingat habang naka-align sa iyong kapalaran.
Pansinin ang iyong mga panaginip, ang iyong intuition, at ang mundo sa paligid mo. Sama-sama, lumilikha sila ng proteksyon na mapa upang gabayan ang iyong mga hakbang patungo sa paglago, pag-ibig, at kasaganaan. Gemini, ang iyong paulit-ulit na panaginip ay hindi simpleng pagkakataon lamang, mga mensahe ito na maingat na ipinadala ng uniberso, gabay sa iyo patungo sa buhay na para sa iyo. Bawat simbolo, bawat paulit-ulit na numero, bawat pamilyar na mukha sa iyong panaginip ay may layunin. Ngayong gabi, ipinapaalala sa iyo ng uniberso na mas malakas ka kaysa sa inaakala mo, mas kakayahan ka kaysa sa naiisip mo, at nakalaan sa iyo ang mga karanasang magpapaangat sa iyong espiritu. Habang patuloy kang sumusulong, Gemini, yakapin ang kapangyarihan ng manifestation. I-visualize ang mga kinalabasang ninanais mo na parang nangyari na ito. Isipin ang sarili mo na naglalakad sa pag-ibig, tagumpay, kasaganaan, at kagalakan. Sa kulturang Filipino, naniniwala tayo na ang pagtuon sa positibong enerhiya at intensyon ay nakakaakit ng pagpapala mula sa nakikitang at di nakikitang mundo. Sindihan ang kandila, magdasal ng taos puso, o tahimik na isigaw ang iyong mga affirmations sa uniberso. Ang mga simpleng gawaing ito ay lumilikha ng alignment sa pagitan ng iyong kaluluwa at ng gabay ng kosmos na natatanggap mo. Magtiwala sa iyong intuition, Gemini. Hindi ka nito kailanman niloko kapag nakinig ka ng mabuti. Pansinin ang iyong mga panaginip, ang banayad na palatandaan sa paligid, at ang damdamin sa puso mo. Ang uniberso ay kumikilos sa pamamagitan ng pasensya, timing, at banayad na paalala, minsan malinaw ang landas, at minsan kailangan ng pagninilay. Bawat hakbang na ginagawa mo ng may kamalayan ay nagdadala sa iyo ng mas malapit sa kapalarang matagal mo nang hinahangad. Tandaan, Gemini, ang buhay ay isang paglalakbay na gabay ng parehong panaginip at aksyon. Ang iyong paulit-ulit na bisyon ay paanyaya na lumago, gumawa ng maingat na desisyon, at yakapin ang iyong tunay na kapangyarihan. Magtiwala na ang uniberso ay laging kumikilos para sa iyong pinakamabuting kapakinabangan. Sundin ang puso mo, kumilos ng may tapang, at ialiin ang sarili sa mga palatandaang ibinibigay ng kosmos. Kapag ginawa mo ito, Gemini, masasaksihan mo ang pagbubukas ng mga pintuan, pagdating ng mga oportunidad, at ang pagbabago ng iyong mga panaginip tungo sa realidad. Tinatawag ka ng iyong kapalaran, lumakad ka ng may pananampalataya, kaliwanagan, at kumpiyansa, at hayaang lumipad ang iyong kaluluwa. Gemini, kung ang mensaheng ito ay direktang tumimo sa iyong kaluluwa, maglaan ng sandali upang ibahagi ang iyong mga karanasan sa comments sa ibaba. Napansin mo na ba ang mga paulit-ulit na panaginip o palatandaan na ipinapadala sa iyo ng uniberso? Ipaalam sa amin, ang iyong kwento ay maaaring magbigay inspirasyon sa iba na pakinggan ang kanilang sariling mga panaginip. Huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe upang patuloy nating tuklasin ang mga lihim ng uniberso ng magkakasama. Palaging gumagabay sa iyo ang kosmos, at ang iyong paglalakbay ay ngayon lamang nagsisimula.